Hi guys, musta na kayo dyan? Yan oh, yung alaga namin. Gustong gusto pupunta sa tindahan.
I love blue. Sige,
Yan oh, magbili ng ice cream.
Kunin ko lang kaya kasi.
Pera ko kasi yung binigay. Akala ko sabi mo doon lang tayo sa malapit.
Akala ko nga sa malapit. <laughs> Punta kami guys sa ano, sa tindahan ng ano, ng doon lang sa ibaba ng bahay. Nakapunta kami dito
Dito sa malayo. Oh. Na yung pera namin naiwan.
Pera hanggang ito lang mabili ko.
Yan siya guys.
Susunod.
Hay ano sa te? Bilhin mo na yan. Ha, tali, tali. Gusto ko yung bangus ba?
Kasya.
Na yung wala akong pera. Yung pera ko doon sa bahay. Akala ko hindi tayo magpunta dito.
Di ba may pizza ka kanina?
Na, binili ko ng ano, cream.
Oh.
<laughs> Ay, ikaw talaga. Yan, ang sarap ng mga ano nakapunta dito sa Bacala, Indonesia, guys. Sadiq, hada kam?
Six.
Pi, sagir. Hada sagir kam? Siya, tara na sa hating uli ha, Sadiq, hati pulo sa.
حاسب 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 حقي.
Ha?
أما حاسب حقي.
Oo, mamaya pag ano. Pagbalik namin dito, bayaran lang namin. Hi mga ka-followers. Ayan. Bili naman kami. Ano ito, San? Tilapia? Parang tilapia eh. Hindi
Tilapia siguro.
Nagtanong ka sa kanya, San?
Hindi ba? Ano to, hotdog?
Oo.
Bango naman ng lalaki na.
Nagbabango ako doon sa pabango na bench. <laughs>
Kala ko lalaki.
Nagbabango ako doon.
Kung nadala ko lang si Ungas dito, kuha ako ito, oh. Jasmine, be, masarap to.
Oo.
Guys, mga ka-followers.
Ito ba yung suman, no?
Oo, suman. Masarap yan, be.
Masarap ba?
Oo.
Anong sa loob? Ano ba?
Tamo.
Bango mo, be.
Yung beans, nag-ano ako doon sa beans. <laughs> Ranos! Hey guys. Yan, dito kami sa Bagala, Indonesia. Bye guys. Thank you for watching.